May gala na naman ang anak ng inay. Doon naman sa bulihan. <laughs> Nakapag-video pa yan, oh. <laughs> Ayos. Dito na kami sa bulihan. Bulihan na buhay. May putik pa pala dito. Putik pa rin pala ang daan. Putik pa rin ang daan dito sa bulihan pala. Yun. Semento na ulit. Yan na, bulihan na kami. Andito na kami ni Kuya.
Doon. Putikan pa pala doon. Hindi pa napapagawa ni Kapitan. Kapitan, baka naman. Pagawa mo na yon. <laughs> Kaya ang ganda dito. Oops, may putikan ulit. Ah, hindi. Konti lang. Tapos semento ulit dito. Yan, napahaba ng video ko. Dati doon ang daan sa kabila eh. Matagal na yon. Noong bukid pa to. Ah, noong hindi pa nasisemento. Ngayon lang uli ako nakapunta dito eh. Tagal ng panahon na hindi ako pumunta dito sa Bulihan. Siguro may eighteen years. <laughs> Tagal ah. Mga eighteen o fifteen years. Ah, eighteen years ganyan. Kasi hindi lang. Nasa twenty years siguro. Binata pa ako nung napunta ako dito eh. Ibig sabihin nasa twenty years na nga. Nilalakad lang namin dati ito eh. Kasi putikan. Malayo pa lang bahay ni Indang dito. Nga may tabas ng tubo. Uy, matagal na akong hindi nakapagtabas ng tubo ganyan. Ganyan ginagawa namin. Ito, nandito na kami. Ito ang gagawin ni Kuya.
Ari ba may may Kala ko yung mga mekaniko.
Hinihigpitan ko ang fan belt dyan kasi ano, pinagawa yan sa, bah- sa bayan kahapon. Tapos pinapalitan ng belt, eh maluwag yung belt kaya hinigpitan ko yung fan belt yan.
May diskarte nga sa ganyan, ano. Oo.
Tsaka ang sira niyan ay ano, ayaw mag-start. Tapos ang diagnose ng ano ng
Expander ho ba yan? Expander yata Ah, Honda.
mekaniko sa bayan, ano daw, battery <laughs> daw.
Ay, Honda, ano, Honda Blade Drive yata yun, no?
Nung pinalitan ng battery, ganun pa rin, ayaw pa rin mag-start. Yan, kaya pinuntahan namin ni Kuya. Ito nga, pinapalitan din ng fan belt, kaya ayan, ini-adjust ko kasi maluwag. At ayun nga, na-adjust ko na ang fan belt at wala nang ingay yan pag uh, in-start. At ang ingay niyan ay sumasagitsit pag in-start, kaya yon, ini-adjust ko na para wala nang ingay pag na nag-start na, di ba?
Jaden, tawag ka ng mama, Jaden.
Yun o. Binaklas ko at nilinis ang starter.
Oo. Natin yung ayaw.
Tapos ano, yun nga, nilagyan namin ng tape yung mga yung wire kasi nag uh, ko-contact doon sa, sa ano ng ano sa body ng starter. Kaya yung battery na di-discharge siya agad. Kaya hindi hindi maka-start ng ayos. Tapos yon yung yung sa switch, sa papuntang switch, nilagyan namin ng bagong wire kasi yung inilagay ng dating mekaniko ay napakalambot na wire, pang pang ano lang, pang wire ng ilaw lang.
Hmm, meron na.
Kaya dinoble namin yung wire para uh, maganda-ganda yung ang daloy ng
Hindi ko alam. Sama na rin kaya lahat yan, ano,
Sige, i-ano mo yan.
ng kuryente, di ba? Para mapa-start niya yung ano, yung sasakyan.
para hindi siya nagpapapalag-palag.
Yun lang.
Kaya siguro baka nalapat yung wire na yun, ano, kaya siguro
Hmm, baka lahat ng titingnan mo.
ano yan.
Para may tanda din pala yan.
Baliktad. Yan.
Yan, ibabalik ko ng starter para masubukan na kung mag-i-start na ng one click yung sasakyan. Marami na daw mekaniko ang tumingin dito pero hindi nila mapa-start ng ayos. Hindi nila mapa-start. Laging series lang uh, para mapa-start. Kaya yan, tiningnan namin ni Kuya. Dito lang yan sa bulihan. At uh, ginagawa na ng anak ng inay.
Luwag eh.
Higpitan mo ng konti.
Kaya pala walang pangkare-kare sa eh.
Ito. Hmm. Lihahin mo tapos.
Parang luwag oh.
Ah.
Kaya pala siguro
Sige, eh, ano mo, higpitan mo. Baka dyan. Dyan na, dyan yung problema eh. Madali natin yan dyan. Di, ayos. Kaya matagal sigurong uminit yan.
kasi yung pinakadulong wire.
Tingnan natin mamaya.
Siguro oh.
Okay. Fit na. Dali na to.
Sabi, kailangan daw marunong tinignan mo
Ba, kailan ba? Ano ba picture?
Ayan. Gawa na yung tiningnan ni Kuya na sasakyan. Di wala nang problema ang anak ng inay at na ano na, nagawa na ang sasakyan. You know, peace yo. Bye. Yeah, okay na yung sasakyan. Napandar na ni Kuya. Ihahatid na si Kuya sa amin. Siyempre, ako yung nakamotor. Yan.
Eh, road test na hanggang sa utod kung matibay talaga ang pagkakagawa. Yun ang official. Maraming salamat nga pala doon sa masarap na pagkain namin dyan sa bulihan. Yun na yung ginawa namin sa sasakyan, oh. Na ano na, natakbo na. Yan, babay bulihan. Uwi na kami ni Kuya sa utod. Kaya inihatid si Kuya. Siyempre, yun ang ano ang dala. Yung L three hundred na ginawa namin, yung panghatid kay Kuya ngayon. Yun oh.